Medyo umuulan na naman ho dito. Naghain ng petition for habeas corpus ang kampo ni dating Negros Oriental third District Representative Arnie Teves matapos siyang arestuhin sa Timor-Leste. Sinabi naman ng Timor-Leste government na ipadedeport nila si Teves dahil hindi na nila katanggap-tanggap ang mahigit dalawang taong pananatili roon ng dating kongresista. May unang balita si Salima Refran.
Hindi na nakapalag si dating Negros Oriental Representative Arnie Teves nang arestuhin ng mga otoridad sa kanyang bahay sa Dili, Timor-Leste. Maging ang kanyang abogadong mahigpit ang pagkakayakap sa kanya, kasama rin kinuha ng mga kawani ng Timor-Leste Immigration Police. Nananatili sila ngayon sa Ministry of Interior doon. Ang video ng pag-aresto ipinost sa social media ng anak ni Teves na si Axel.
My father, Arnie Teves, has been kidnapped. At around seven p m, he already had information that a private aircraft was scheduled to fly over to Timor-Leste. And then at eight p m, immigration officers arrived at his residence and picked him up. They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents.
We are held against our will. They will not letting, they are not letting me go, and they don't have uh, sira la iha mandado.
Wala rin daw access kay Teves ang kanyang mga abogado, kaya ang kanyang legal team naghain na ng petition for habeas corpus.
So kung igagrant po yung writ, dadalhin po sa hukuman si Ginoong Teves at doon po ay kailangang makumbinsi ng mga authorities na umaresto kay Ginoong Teves kung bakit siya inaresto.
Ang Department of Justice itinangging may private plane na dumating sa Timor-Leste. Giit ng D O J, wala pa silang natatanggap na anumang legal na dokumento kaugnay ng pag-aresto kay Teves. Naghihintay daw sila ng aksyon ng Timor-Leste kung ide-deport ba si Teves bilang undocumented foreigner o may extradite tulad ng hiling ng Pilipinas. March twenty twenty-four, unang inaresto ng mga otoridad sa Timor-Leste si Teves. Itinuturo siyang mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong March twenty twenty-three. May arrest warrant at Interpol Red Notice si Teves para sa mga kasong multiple murder, frustrated murder at attempted murder. Itinuturing din siyang terorista ng Anti-Terrorism Council. Pero kahit naaresto noon, pinalaya rin siya kalaunan ng pagbigyan ng kanyang petisyon na habeas corpus. Humiling din siya ng asylum doon. Hiniling naman ng gobyerno ng Pilipinas ang extradition.
Una itong pinagbigyan pero binasura rin kalaunan ng Timor-Leste Court of Appeals matapos umapila ang kampo ni Teves. Ang desisyong yan, inaapila pa ng Pilipinas. Nitong Marso, sinabi ng Department of Foreign Affairs na dismayado ang Pilipinas sa kawalan umano ng tiwala ng Timor-Leste. Sabi pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, makakaapekto raw ito sa hiling ng Timor-Leste na maging miyembro ng ASEAN. Kasunod niyan, nagpahayag si Timor-Leste President Jose Ramos Horta na nais na nilang maalis sa kanilang bansa si Teves sa lalong madaling panahon. Ilang araw naman bago ang ASEAN Summit ngayong buwan, nagpahayag ang Pilipinas ng pagsuporta sa ASEAN membership bid ng Timor-Leste. Kasunod ng summit, inaresto si Teves ng Immigration Police. Ayon sa tagapagsalita ng gobyerno ng Timor-Leste, seryoso at di katanggap-tanggap ang presensya ni Teves sa kanilang teritoryo. Ang pananatili raw ni Teves sa mahigit dalawang taon doon ay nakakaapekto na sa bilateral relations ng Timor-Leste at ng Pilipinas at may implikasyon sa kanilang seguridad. Sa bisa ng administrative decision ng kanilang Ministry of the Interior, ipadedeport daw si Teves dahil nasa Timor-Leste siya kahit wala raw siyang valid visa o legal authorization at kanselado na rin ng gobyerno ng Pilipinas ang hawak niyang pasaporte. Ayon sa byuda ni Degamo na si incoming Negros Oriental third District Representative Janice Degamo, isang makabuluhang hakbang tungo sa katarungan ang pag-aresto kay Teves. Patuloy pa rin ang kanilang panawagan na mapanagot ang mga nasa likod ng krimen. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Matagumpay na idinaos ng Atin Ito Coalition ang kanilang civil mission sa Pag-asa Island kung saan nakasama nila ang mga mangingisda at nahatiran ng supply ng gasolina. Live mula sa West Philippine Sea, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Evan, good morning. Naglalayag na nga pabalik ng Maynila ang Atin Ito Coalition matapos nga yung successful na civil mission sa Pag-asa Island. Pero hanggang ngayon, habang uh, kahit pabalik na, ay uh, meron pa rin nakashadowing na isang China Coast Guard vessel sa mga oras na ito.
Matapos ang isang araw at kalahating paglalayag mula El Nido, Palawan, nakarating sa Pag-asa Island ang M V Kapitan Felix Oca, lula ng barko, ang civil mission ng Atin Ito Coalition para sa isang Sea Concert for Peace and Solidarity. Naging hamon ang masamang panahon pero tuloy ang tugtugan.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito?
Pagdating sa territorial waters ng Pag-asa Island, sinimulan ang programa sa pagkanta ng ating pambansang awit.
Sa dagat, sa simoy at sa langit,
Sa bridge ng barko itinuloy ang concert, isang pagdiriwang ng pagkakaisa ng mga artist mula sa iba't ibang bahagi ng Asia, tulad ng Indonesia, Malaysia, at South Korea. Pati na rin ang sariling atin. Kasabay ng programa, dumating ang mga mangingisda ng Pag-asa Island para makadaupang palad ang Atin Ito Coalition. Binigyan din sila ng supply ng gasolina.
Ang mensahe sa China ay klaro. Gusto natin ng kapayapaan sa West Philippine Sea. At yung kapayapaan na yan, hindi lang Pilipino ang may gusto, pero yung mga mamamayan din ng ating mga kapitbahay. Tayo ay nakapag-jamming, tayo ay nakapag-concert. Uh, this is again a historic uh, mission because it's the first ever concert at Sea for Peace na ginanap natin dito sa West Philippine Sea. At ang maganda sa mission na ito, hindi lang mga Filipino artists ang tumugtog at nakikanta, nakijam din yung mga artists dun sa mga karatig bansa natin. Meron tayong artists mula sa Malaysia, Indonesia, South Korea.
Nanatili ang pagbantay ng Philippine Coast Guard sa M V Kapitan Felix Oca dahil sa kanilang monitoring noong alas tres ng hapon, meron tatlong barko ang China Coast Guard at dalawamput dalawang Chinese Maritime Militia vessel sa palibot ng Pag-asa Island.
Sa buong biyahe ng M V Kapitan Felix Oca, nanatiling nakabuntot ang China Coast Guard. Noong una, dalawa ang nakashadow na barko. Pero nang mauna sa West Philippine Sea ang isang escort ng Atin Ito Coalition sa Pag-asa Island, sinundan ito ng isang vessel ng China Coast Guard.
Very lucky when naka-approach tayo ng this, uh, na, na ano rin ako na-amaze na nakalapit tayo ng ganong kalapit sa ating uh, Pag-asa Island. And very ano rin ako na, kasi not unlike we, nung first mission namin talaga, nag uh, kwan sila, nag-tense o nag ano sila ng dangerous maneuvering. So siyempre yung ating uh, safety of the ano safety of the vessel and safety of the group. So nag-abort mission kami nung first uh, mission namin. So okay, ngayon very ano talaga. Okay ang ano natin. Uh, sabi nga eh successful yung
Ivan, China Coast Guard Vessel two one five four nine ang nasasagap ng radar ng ating private training ship na M V Kapitan Felix Oca. Samantala, yung ating escort mula naman sa Philippine Coast Guard, ang B R P Melchora Aquino. Live mula rito sa West Philippine Sea para sa G M A Integrated News. Ako si Bam Alegre. Uh, balik sa iyo, Ivan.
Salamat, Bam!
Dalawang linggo na lang bago magsimula ang EDSA rehabilitation para makatulong sa mga maapektuhang commuter, pinapanukalang agahan na ang operasyon ng M R T three. Kaya unang balita live, si E J Gomez. E J!
Igan, bahagi ng EDSA Rebuild ang planong mas agahan ang biyahe ng mga tren dito sa M R T. Ngayon, kung mangyayari daw yan, ay malaking bagay daw ito doon sa mga commuter na nakausap natin, no, na arawang bumabiyahe sakay ng tren papasok sa kanilang mga trabaho. Pagbubukas ng four A M.
Madaling araw umaalis ng kanilang bahay sa Quezon City ang construction worker na si Wilson para pumasok sa trabaho sa Makati City. Inaagahan daw niya lagi para iwas traffic. Kaya approve daw sa kanya ang plano ng Transportation Department na mas agahan o gawing alas kwatro ng madaling araw ang pagbubukas ng M R T mula sa kasalukuyang four thirty A M.
Mas malaking bagay yun kasi maga, marami maga pumapasok eh. Kaya may nagahan ko kasi pag matanghali dito, haba ng pila.
Sa Las Piñas naman nanggagaling si Jenny na bumabiyahe patungong trabaho sa Pasay City.
Pag may M R T ng alas kwatro, approve sa akin yun, ma'am, kasi mapapadali na ang biyahe ko. Hindi na ako magtatatakbo sa main hub. Pag naghahabal-habal ako, umabot ng three hundred eh. Isang way lang.
Kapag sa M R T nga raw ang biyahe niya, nasa one hundred pesos na lang ang kanyang magiging pamasahe. Ang M R T ang inaasahan ng pamahalaan na sasalo sa mga pasaherong iiwas sa mga bus at jeep kapag nagsimula na sa June thirteen ang EDSA rehabilitation. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga commuter sa M R T stations, tinanggal na ng Transportation Department ang mga x-ray machine para mapabilis ang pila ng mga pasahero. Mayroon namang metal detector at bomb-sniffing dog para magbantay sa seguridad ng mga istasyon. Magdaragdag din daw ang pamahalaan ng mga bus sa EDSA busway. eight point seven bilyong piso ang pondo ng pamahalaan para sa EDSA rehabilitation na inaasahang matatapos sa twenty twenty-seven. Ayon sa Transportation Department, dalawang daang kilometro ang haba ng kalsada sa EDSA na i-rebuild ng pamahalaan.
Igan, sabi ng ilang commuter na nakausap natin, no, talagang magandang bagay daw yung mas maagang pagbubukas ng M R T stations. Pero sana raw mas marami pa ang tren at yung walang aberya na posibleng maging sanhi ng pagka-delay sa kanilang mga biyahe o di kaya naman yung pagka-late daw nila papasok sa kanilang mga trabaho o papunta sa kanilang mga destinasyon. At yan ang unang balita mula rito sa Cubao sa Quezon City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Plano ng gobyerno na palawigin ang programang twenty pesos kada kilong bigas. Isasali na rin daw sa mga pwedeng bumili nito ang minimum wage earners. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, tama ka, malapit na raw maging abot kamay ang twenty pesos na bigas para sa mga minimum wage earner sa ilalim ng Kadiwa program ng gobyerno. Pero panawagan naman nakausap natin, sana mas lumawak pa yung sakop ng mga nakakabili ng murang bigas gaya ng naunang ipinangako ng Pangulo. Kung ngayon mga senior citizen, solo parents, persons with disabilities at indigents pa lang ang pwedeng makabili ng twenty pesos na bigas sa Kadiwa stores, sa susunod na buwan mabibili na rin ito ng minimum wage earners ayon sa Department of Agriculture. Bahagi ito ng kasunduan ng D A at Department of Labor and Employment. Sa ngayon, nasa six hundred forty-five pesos ang daily minimum wage para sa mga empleyado ng non-agriculture sector sa N C R. Magandang balita raw ito para sa mga nakausap natin na mamimili. Pero may dagdag na hiling din sila sa gobyerno.
Pare-pares lang naman tayong tao. Di ba? Ganun yun eh. Lahat nagugutom. Kaya kailangan walang pinipili. Dapat pwede kang bumili.
Dapat naman talaga lahat. Kasi lahat naman kumakain, lahat nagugutom. <laughs> Diba? Kailangan ma lahat ma-accommodate ng mga twenty pesos na bigas na yon. Lahat sila, lahat, sana tayo lahat makabili. Buti nga ngayon natupad. <laughs> Di ba ang tagal ng pangako na yon?
Igan, ayon sa ilang nakausap natin, pabor sila sa bigas na hindi nakakabutas ng bulsa. Pero mahalaga pa rin daw na maganda ang kalidad nito. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kasunod ng utos na courtesy resignation sa gabinete, pinagbibitiw na rin ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga opisyal ng Government-Owned and Controlled Corporations o G O C C. Nang bumisita naman ng Pangulo sa dalawang N F A warehouse sa Bulacan, nabanggit niya ang planong pagtatakda ng floor price sa palay para hindi malugi ang mga magsasaka. Narito po ang aking unang balita. Isa sa mga idinaraing ng mga magsasaka, labis daw silang binabarat ng mga trader at binibili lang ng dose pesos kada kilo ang kanilang palay.
Ang puhunan po kasi naming farmer sa bawat isang ektarya, eh hindi po bababa sa sa fifty thousand. Sa, pero pagka po nabili na yung palay nyo po, eh napakababang halaga. Hindi mo na po kinikita kasi marami ka pang babayaran.
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pinag-aaralan nila ang paglalagay ng floor price para hindi malugi ang mga magsasaka.
Binabalanse lang namin, siyempre, yung presyo na binibili ng consumer at saka yung presyo na binibili sa farmer na wala namang malugi. Hindi.
Sinabi yan ng Pangulo nang bumisita siya sa dalawang warehouse ng National Food Authority sa San Ildefonso, Bulacan. Hirit pa ng mga magsasaka, taasan sana ang pagbili ng N F A sa kanilang tuyong palay. Imbes na twenty-four pesos kada kilo, gawin daw sana itong twenty-eight pesos kada kilo.
Siyempre, gusto niyang taasan.
Na, na, nagka, nagkamali ako ng tanong.
Ituloy din daw sana ng N F A ang pagbili ng kanilang palay dahil tumitigil daw ito pag natapos na ang panahon ng anihan. Pangako ng Pangulo, paiigtingin ng Department of Agriculture ang tulong para sa mga magsasaka. Pagagandahin din daw ang mga pasilidad at magdaragdag ng mga equipment. Plano rin daw nilang patayuan ng Kadiwa Store ang mismong warehouse para makapagbenta ng twenty pesos na bigas. Isa ito sa dalawang warehouse dito sa San Ildefonso, Bulacan na may kapasidad na tig fifty-eight thousand na sako ng palay na nagsimula ng ipadala sa mga miller. At oras na magiling at maging bigas, dadalhin na ito sa iba't ibang mga warehouse ng N F A para maging bahagi ng P twenty rice o yung twenty pesos na bigas para sa mga vulnerable sector. Ayon sa N F A, target nilang maibenta ang twenty pesos na bigas sa buong bansa na sa susunod na taon.
We are on the planning stage. Meron ng mga technical working groups on how we will uh, implement this on a nationwide uh, scenario.
Ang twenty pesos na bigas ng gobyerno kinikwestiyon ng ilan dahil sa timing nito, lalo't inilunsad ang programa sabay sa panahon ng eleksyon. Hanggang kailan daw ito kayang tustusan ng gobyerno? Sagot ng Pangulo,
Yung mga nagsasabi, hindi, ano lang yan. Ano, medyo, uh, ano, uh, pang, pang uh, ano lang yan, pampapogi lang yan. Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, two thousand twenty-eight. Oh, natuloy ba o hindi? <laughs> We found a way. We found a way to.
Matapos naman pagbitiwin ng Pangulo ang mga miyembro ng kanyang gabinete, pinagsusumite naman ngayon ng courtesy resignation ang mga namumuno sa Government-Owned and Controlled Corporations o G O C C. Kabilang dyan ang non-ex officio chairpersons, Chief Executive Officers o C E O, appointed directors, trustees, at miyembro ng G O C C Governing Boards. Hakbang daw ito para suriin ng Pangulo ang performance ng mga opisyal sa mga ahensya ng gobyerno, kabilang ng mga G O C C. Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa G M A Integrated News.
Ipinapanukala ng Department of Education na bawasan ng tatlong general education subjects ang kolehiyo at ilipat ito sa high school curriculum. Ayon sa DepEd, ito ang Art Appreciation, Contemporary World at Ethics. May ganito na raw kasi sa high school kaya mas mabuti raw na i-incorporate na lang para hindi na paulit-ulit ang mga inaaral ng mga estudyante. Ito rin ang mungkahi ng Technical Panel for Teacher Education ng Commission on Higher Education o CHED. Malaki na raw kasi ang general education component sa kolehiyo at kapag nabawasan, posibleng mabawasan ng isang semester ang kolehiyo. Nakikipag-ugnayan na ang CHED sa DepEd sa pagsusuri ng mga programang parehong ginagamit sa kolehiyo at high school.
Naitala ang pinakaunang kaso ng monkeypox o Mpox sa Iloilo City. Kinumpirma yan ng Health Office ng Lungsod. Wala raw travel history ang pasyente. Nasa mabuting lagay naman daw ang pasyente at naka-isolate. Gayun din ang apat pang suspected cases ng Mpox. Kinumpirma rin ng Iloilo Provincial Health Office na may isa pang kumpirmadong kaso ng Mpox sa probinsya. Hindi na tinukoy kung saan eksakto at wala rin daw travel history ang pasyente. Naka-isolate na siya, pati ang siyam na close contacts. Dito nakaraang linggo lang, labinlima ang nagpositibo rin sa Mpox sa tatlong probinsya sa Mindanao. Sampu sa South Cotabato, tatlo sa Sultan Kudarat, at dalawa sa Maguindanao del Norte.
A meaningful activity. A meaningful activity with friends. Yan ang shinare ng ilang Sparkle Star sa kanilang pagbisita sa Philippine Animal Welfare Society o P A W S. Sa kanilang Instagram accounts, pinost nina Andrea Torres, Thea Tolentino at Arra San Agustin ang kanilang experiences as volunteers. Enjoy ang tatlo habang ini-explore ang facilities, pati ang pakikipagbonding sa rescued dogs and cats at resident turtle na si Poji. Inakayat din ng Sparkle Beauties ang kanilang followers na mag-volunteer at i-consider ang pag-adopt ng rescued animals. Sa ngayon, may seventy dogs at one hundred sixty-three cats na inaalagaan ang P A W S. Ito, excited naman ako dito. Isinilang na ang baby boy ni Kapuso stars Megan Young at Mikael Daez. Sa Instagram, shinare ni Mikael ang uh, isang compilation ng kanilang journey hanggang sa panganganak ni Megan. Overwhelming emotions daw ang nararamdaman ni Mikael sa new unlocked chapter nilang mag-asawa. Nag-share din ng Polaroid photo si Megan mula nung una niyang linggo ng kanyang pagbubuntis hanggang sa naging family of three na sila. Bumuhos naman ang pagbati ng kanilang mga kaibigan. Congratulations, guys!
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.